Hello guys, welcome to my channel. Yan guys, negative 31 guys. Ano akong pilok guys. Ah, bisag wala nagkuan guys, wala nag snow pero nag akong pilok. Mamilok ka guys, mopilit. Mag-ice imong kuan guys, pati imong sipon guys. Ah, mugawa. Sipon nimo mugahid apil. Grabe guys. Muni guys, sa negative 31 diri sa ano guys, no? Imong pilok guys, sa kabugnaw mamuti. <coughs> Kung magdugay kag pamilok, mapilit ang imong kuan ba, imong mata kung magpitik-pitik imong maayo ka ng mata, anang mata tapos dugayon nimo og open. <coughs> Mopilit imong mata. Guys, akong pilok guys, so nag-ice, bisag wala nag-snow. Sa kabaga sa snow, o sa katugnaw, negative 31. So, niyang gabi mo, negative 40, 41, ugma 41. So, mas tugnaw ugma guys. Wala na guys ang among kuan diri guys. Wala mo kalibutan. Tugnaw kayo. Kasi adlaw karon. Pero sa katugnaw niya guys, sa katugnaw, imong mata mag ano, magputi. Ay magkuan, magputi, mag-ice. Na mag-ice sa kabugnaw. So gibiyan ako kung tubig dito guys ganina. Tubig pa to siya. <coughs> Tananaw ko unya. Tananaw ko siya unya. Kung before magkuan kung mag-ano ba siya. Mag-ice before ko makasakay. Guys, kita niyo guys. <laughs> Kakabugnaw diri guys ba. Oh my God. Ngani din na diri guys, tugnaw kaayo. Nakatugnaw. Ngani siya ka ano. Experience ako diri tugnaw. Negative 41 at 31 karon. Na guys, oh, nibalik na pud ko na akong mata. Puti. Kana gani imong luha guys, magluluha imong mata sa katugnaw. Tas mopilit sa imong pilok ang kabugnaw. Pagkahuman na mag-ano na siya guys, mag-ice-ice na siya guys. Pati akong sipon, mag-ice pod. <laughs> Ito lang guys. Okay, bugnaw kay akong kamot. Bye-bye.